Ayan, dragon design. At ito naman po yung kanyang blade. Isang binastari. Ito po ay may habang twelve and a half inches. Ayan po yung ating blade. Ayan, so cutting test po natin mga kamaster. Ayan, so mayroon tayo dito isang kupong band. Ayan po yung blade niya. Nais ko lang po magpasalamat sa ating kamaster na si Johnny Lucas ng Bulacan. Ayan, so marami pong salamat sa iyo kamaster sa pag-abil ng aking obra. Ito na po ang iyong inabil sa akin. Ready to shipping na po ito. Isang dragon design. Ayan, so ang ginawa natin pong handle ay narawood po yung ating handle. At mahogany naman po yung ating scabbard. Ayan, may handguard din po siya. Ang ginamit natin handguard ay sungay ng kalabaw. Ayan po yung handguard natin dito. Ayan, so ito yung version ng ating dragon design mga kamaster. Ayan, so ito naman po yung isa. Ayan, so magkaiba po yung version niya. Saka dito sa isa natin na dragon. Kumpara dito mga kamaster sa dragon natin na to. Ayan, so marami po tayong version ng ating dragon design. Panoorin nyo lang po dito sa aking channel. Marami po tayong ginawang mga tutorial about sa ating mga puluhan. Iba't ibang version ng ating dragon design. Ayan, so ito yung isa sa ating version. Ayan yung puluhan natin na ginawa natin dito mga kamaster. Ayan, so ito po ay may habang twenty and a half inches overall yung ating kutsilyo. Ayan, so napakaganda nito mga kamaster sa mga kamaster natin na mahilig magluto. Ayan, so isang kusinero o kaya kusinera. Ayan, so bagay na bagay po ito sa inyo mga kamaster. Ayan, dragon design. At ito naman po yung kanyang blade. Isang binastari. Ito po ay may habang twelve and a half inches. Ayan po yung ating blade. Ayan, so cutting test po natin mga kamaster. Ayan, so mayroon tayo dito isang kupong band. Ayan po yung blade niya. Ayan, napakatalas po na ito. Gagamitin na lang po ni kamaster pagdating sa kanya. twelve and a half inches po yung ating blade. Ayan, so marami pong salamat sa iyo kamaster Johnny Lucas ng Bulacan. Ito na po ang iyong order. Bali, ipapadala ko na po ito sa ngayon. Ayan, so pagpasensya niyo na mga kamaster, medyo maingay at marami akong manok, nagtitilaukan. <laughs> So ayan, maraming salamat sa iyo kamaster. Sa mga kamaster natin nag-aabil ng aking mga obra. Ayan, pasensya na po kung medyo natatagalan ng Ating mga ginagawa, yung, yung mga order medyo natatagalan. Kay Kamaster Juan Michael, ayan, marami, malapit na pong matapos yung pinapagawa mo. Paantay-antay na lang po. Pasensya na po at hindi po natin natapos ng November. Ayan, so inabot na po ng December. <laughs> Ayan, so pero malapit na po Kamaster, paantay-antay na lang din po ng iyong order. Malapit na po matapos. Ayan, so sa ngayon ay shipping natin to mga Kamaster. Papadala natin kay Kamaster Johnny Lucas ng Bulacan. Ayan po yung ating kutsilyo. Ayan, so bago natin ipadala sa kanya mga kamaster ay lalagyan po natin ng langis para iwas kalawang. Mayroon po ako ditong tinimpla. Ito po yung linalagay ko sa ating mga blade bago natin ipadala sa ating mga kamaster para iwas kalawang. Kasi ayan, so hindi po ito stainless. Ito po ay, ang ginamit natin ng materialis dito mga kamaster ay molye. Ayan, so may tendency po siyang kalawangin pag napabayaan. Ayan, so kaya kaya kamaster, kailangan po alagaan po natin yung ating mga blade para hindi siya kalawangin. Kaya sa ngayon mga kamaster ay lalagyan natin ng langis para hindi kalawangin yung ating blade. Ayan, so bago natin balutin, bago natin ilagay sa karton, ayan, lalagyan natin ng langis para pagdating kay kamaster, walang kalawang, iwas kalawang mga kamaster. Ayan, so pasensya na po, medyo maingay yung ating mga manok at may mga dumadaang sasakyan. <laughs> Ayan, so pasensya na sa mga kamaster natin na laging nakatutok dito sa aking channel at medyo natatagalan tayo bago makapag-upload kasi napakahina po ng signal dito sa amin. Ayan, so pasensya na sa mga nag-aabang ng ating mga video. Ayan, so sana sa mga susunod na mga araw lumakas na po yung signal dito sa amin para makapag-live po tayo or makapag-upload po tayo ng palagi, palagian ng upload. Ayan, so medyo natatagalan. Minsan umaabot po yung video ko. Umaabot ng tatlong araw bago mag-upload. Napakatagal po. Ayan, so kaya pasensya na po sa mga kamaster natin na nag-aabang ng ating mga video. Ayan, so maraming pong salamat pa rin sa pagsuporta ninyo dito sa aking channel, dito sa Topher T V. Ayan, so ito na nga mga kamaster, ipapadala natin kay Kamaster Johnny Lucas ng Bulacan. Maraming pong salamat sa iyo, Kamaster Johnny Lucas. Ayan, so ito nga pala, mayroon pa tayo dito isang available. Isa na lang po yung natira. At marami tayong mga panibagong blade na ginagawa mga kamaster sa mga mag-o-order. Mayroon tayong mga, may mga eighteen inches tayong available. Ayan, so medyo tinatapos ko lang po yung ating mga order sa akin. At gagawa tayo ng mga panibagong pang for sale sa mga gusto ng ating mga obra para, ayan, pag nag-order kayo, diretso na agad, padala na agad. Ayan, so ito nga pala yung isa sa ating mga available dito. Tiger design. May bungo po sa kanyang scabbard. Narawood po yung kanyang handle in case. Ayan, so ito na lang po yung natitirang available natin dito mga kamaster.
At ito rin yung kanyang blade, isang ginunting Bicol. Ayan, so may mga kursunada po nito. Ayan, so available po ito. P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Topher T V. Ayan, so message lang po kayo sa akin para sa inyong mga katanungan na rin po mga kamaster. Ayan, Obra ni Topher T V sa may mga gusto magtanong or umorder. Ayan, ito na lang po yung natitira natin na available. Ayan, so paantay-antay na lang mga kamaster, sa mga kamaster natin na nag-order, paantay-antay na lang po. Ayan, sa ngayon ay papadala ko na po ito kay Kamaster Johnny Lucas ng Bulacan. Ayan, nalagyan natin ng langis. So babalutin na lang po natin ito mga kamaster. Ayan, so ito na po kamaster, babalutin na po natin to para dire-diretso na po pagdating ng L B C.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. They finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ito na mga kamaster, natapos natin siyang nabalot. Ayan, so ipapadala na po natin to sa ating kamaster na si Johnny Lucas ng Bulacan. Ayan, so maraming pong salamat sa iyo kamaster sa pag-abil ng aking obra. Ayan, sa mga kamaster natin na sumusuporta sa aking channel, maraming pong salamat sa inyong lahat. Magkita-kita lang ulit tayo sa mga susunod kong video.